What's up mga kamaster? Iyan po. Magandang araw po sa inyo mga kamaster. So ayan mga kamaster, kasama ko po ang aking partner si Boss Tete at Denver Mayol. Ayan, pupunta po kami sa laot. Ayan, nandito na po kami sa laot mga kamaster. Ang kukunin po namin dito mga isda ay kagaya ng tulingan, tamarong. Ayan.
A few minutes later.
So ayan mga kamaster, yan po yung mga huli namin. Salamat sa biyaya ng karagatan at salamat po sa ating Panginoon. God bless. Thank you.